Uh, walang kabutas-butas mga idol, no? Oh. Yo, what's up? Welcome back to my channel mga idol. So, panibagong araw mga idol, panibagong uh, video tutorial mga idol.
Ayan kung paano mag-full weld ng tubular na manipis. Ayan mga idol, no? Ayan. Paano ba i-welding ang tubular na hindi nabubutas? Ayan, karamihan kasi na nakikita ko mga idol ay uh, medyo butas-butas yung kanilang mga welding about sa tubular. Pag-welding ng tubular. Ayan. Gaya po, gaya po nito mga idol, yung example yan. Ayan, ayan. So, ito, example, butas-butas. Diba? So, yan ang at akin po nga ituturo sa inyo mga idol. Kaya panoorin ang video ito hanggang sa dulo para maka makakuha po kayo ng idea kung paano mag-welding ng tubular na hindi nabubutas. Ayan. So, wala nang paligoy-ligoy pa mga idol. So, let's go! Yan. So, bali ang amperahe po ng ating weldingan, kung nakikita niyo po, nasa one fifty-one. Yan. one fifty-one ampere lang po ha. Tamtaman, one fifty, one forty-nine, ganun lang po. Pagka ganito mga manipis na welding. So, tips sa mga bagong uh, welders dyan, gagamit po kayo ng mga gloves. Gloves, sa akin wala. So, payo ko lang, gagamit po kayo ng mga gloves at saka protector sa mata. So, yun lang po. So, welding na, weldingan na natin mga idol.
Hindi po siya nabubutas mga idol ha, ang gagawin natin dito. Para makita ninyo talaga. So, patayo natin. Patayo natin para makita nyo. Yan. Yan. So, atin lang i-welding yan mga idol. Ayan. So, panoorin nyo mabuti mga idol. So, ang pag pag-welding po ng ganitong manipis mga idol, dapat uh, spot-spot mga idol. Diba? Huwag nyo nga ibababad na ano, hindi gaya sa mga makakapal na bagal, bakal. So, spot-spot lang mga idol, no? So, let's go.
Mga idol, ayan. Nakita nyo yan, yan, yan. So, tiktikan natin mga idol. Oh, kung napapansin nyo mga idol, ah, walang kabutas-butas mga idol, no? Oh. So, yan. Yan. Tapos yung isa, butas-butas. Ayan. Ito. Ayan, malinis. Walang butas mga idol. So, ganun lang po ang uh, style sa pag-welding ng manipis na tubular mga idol. Ayan. Ayan, sana, sa, sana nakatulong ang video ito sa inyo mga idol. So, maraming salamat po sa panonood. Please uh, subscribe and uh, like and share mga idol. Maraming maraming salamat.